Hi. Good morning, good afternoon, good evening, good day kung nasaan man parte kayo ng mundo. Welcome sa panibagong vlog. <laughs> Dito yung bisita namin, ang pinsan ni Mrs. Unang gagawin namin ngayong araw na to, punta kami dun sa post office, ipapadala namin yung hindi namin napadala kahapon dahil kailangan, kailangan yun sa citizenship, Italian citizenship. Andito si Isabella. Isabella, say hi. Hi to my vlog.
Magkakape ka, Chi?
Ha?
Magkakape ka?
Hi. Yung, brava.
Hi, hi, vlog. Sabi mo, hi, vlog.
Hi, vlog.
Buongiorno. Buongiorno.
Buongiorno, zia. Buongiorno, zia. Saluta dai.
Ciao, ba't may ano ka?
Kagat na lang, ha?
Pupunta na kami sa post office para mag-send nung kailangan namin i-send na documents. May dala na akong kahoy ngayon. Dito kami inatake ng pusa eh. <laughs> Dalawang pusa. Na makaka-atake pa rin pero mapoprotektahan ko na tong si Posti.
Nakahampas muna siya makaatake.
Tagas kalmot din ako eh nung inatake kami ng pusa dito eh. Nakapag-send na kami ng ano, documents. So bukas babalik naman kami dun sa pinag-ayusan namin na opisina. At awa ng Diyos siguro okay na. Ha? Ha?
Yes, sana. Okay na bukas.
Balik na kami sa bahay at may bisita kami doon. Gising na yung mga kids, ah. Hello! Kumusta tayo? Ang ganda ng tulog nito eh. Humahagok pa eh. Mangiato? Kasi nandito yung ibang bisita.
Lalo na ako. Ano, nakapunta na ako doon nung school days pa. Sabi ko, Anong oras?
Ayan, si Len. Good morning.
Buongiorno.
Good morning. <laughs> Dormito bene? Sì?
Ma lo posso.
Ayan, 11:26.
Dormito bene? Devi mettere la borsa? Luce? Vai. Prego. Dito na kami sa Perugia. Bili muna kami ng mga lulutuin para sa araw na to. Oh, sarado yata. Na, bukas, bukas.
Aling Bea.
Oh, ciao, kuya.
<laughs> Ibang Bea na yan, ha?
Ciao po.
Ha?
Oh, ciao po. Ciao po.
Kamusta? Alam ko nasa bakansa ka.
Ano? Po?
Alam ko nakabakansa ka.
Ay, nakabalik na.
Ang payat na.
Kailan? Ang payat na.
Chocolate.
Masyadong ano, hindi masyado yan, masyadong inaano.
No, ano na, nagpapataba na ho ulit.
Yung store niya. Masyado.
May regalo ko sa'yo.
Ano po ba yan?
Ha?
Ano po to?
Sapatos.
<laughs> Thank you po.
Oh. Hey, ciao.
Thank you po marami. Sige po. Eh,
Ano? Alin ang susi? Sa baba.
Tulungan ko po muna kayo. Ano?
Naman. Punta naman kami ngayon kay Papa. Dito kami magla-lunch. May kasama kaming chef.
Nakalimutan ko pala bumili ng ano.
Itlog. Hey!
Dito!
Sabihin niya. Oh, wala sa taas, walang mga anak mo eh.
No!
Ha?
Si Sophia, tapos yung
Dito na kami kina Papa.
Ito yung amo na anak ng amo ng ni Abby. Sinama namin sa ano bakansa.
Asan yung iba?
Yung dalawa gusto Ito panganay.
Yung mga panganay.
Ang daming pera ni Papa, oh.
Bigay mo sa inyo magkapatid.
Dito kami magla-lunch ngayon. Yan.
Where is the good
Ito ang aking pamangkin, si Kevin. Kevin Quiambao.
Ano to?
Ito si Chef. Chef.
Si Chef.
Uy, ang sarap nito. <laughs> Ang bilis mong gumawa ng sauce eh. Ay, piprito mo yung puset.
Piprito natin puset. Ito pang ano lang, tinapa na lang, chachichara ng isang niya. Ito, gagawa tayo ng ano, calamari prito.
Pritong, ano?
Ah, olive pala to.
Belay, eh, belay.
Ito, sosyal.
Yun!
Pagkatapos mo dito, embassy.
Luto na, oh. Lods!
Ay, tawagin ka muna, tawagin mo ang mami mo sa embassy. Sabihin mo, ipapa-convert yung license mo.
Kain na na. Palabok.
Dadalhin mo sa Augusto. Anong usapan niya?
Ano po? Kung hindi po daw aabot ng ang mag-extend ng 5 days, ano po, sabihin ko daw po sa kanya.
Yan.
Bro, bro, patatim. Bro, bro, patatim.
Up.
Bro, bro, patatim. Bro, bro.
Matagal-tagal kaming hindi nakakain ng ganito.
Kain na, Makoy.
Sige.
Kuhanin mo naman ang protelo mo para makakain si Daddy.
Kaya pagkatapos magtanghalian, punta naman kami ng pabrika ng chocolate na malapit dito sa amin. Gagala namin itong mga bisita namin, di ba?
È molto, ano, leggera.
Komodo.
Pag-estate.
Andito na kami sa pabrika ng chocolate dito sa lugar namin.
Nandito tayo sa bahay ni Willy Wonka.
Ang tagal-tagal. <laughs> Ang tagal-tagal ko na dito, ngayon ako makakapasok eh.
Ngayon pa nga lang makapasok? Hoy, si Hernan pala. Hindi pa rin nakakapasok dyan.
Nandito tayo sa bahay ni Willy Wonka.
Hindi, hindi kasi ako mahilig sa matamis eh.
Hindi pala mahilig sa ano eh, matamis.
Kaya ako hindi napasok dyan eh. Kung yan ay gawaan pa ng beer. <laughs>
Pero yung pabrika ng mga beer pero napasok mo na.
Hindi pa rin.
<laughs>
<laughs> Yung mga gawaan ng wine na napasok ko na. Yung mga barrel-barrel. Ito makulit na bata. Hello! Makulit ka ba? No, hindi pala siya makulit. Meron ditong Bachi, Nestle, ano pa, Perugina Smarties, Crunch, Kit Kat.
Di ko
Sila din palang gumagawa ng Kit Kat.
Sila, oo, Nestle din ang KitKat eh.
Wow! Sira ang ngipin mo dyan pagkatapos niyan. Patay ng ngipin mo.
Ano bang oras na? Dito tayo sa museo.
Nako, dapo. Si Rompituti eh.
Pipicture ako muna kaya.
Saan to pasok? Hindi namin alam yung pasukan.
Sabi namin trolley. Dove? Sila.
Così. Dito video lang sa akin. Ilapit mo sa akin.
1900. L'Italia era un paese povero e il commercio del cioccolato era molto diverso da quello che c'è ora, perché il cioccolato in quel periodo era un prodotto di lusso.
Arredate con uno stile moderno e ricercato. Nel 1928 nei punti vendita per la prima volta arrivano direttamente dalla fabbrica di Perugia scatole di cioccolatini già confezionate, complete di prodotto al loro interno.
Dami.
Vai da Lucia.
Aspettate.
È vero.
Ayun, tapos na kaming mag-tour <laughs> sa loob ng pabrika. Inulan na kami, oh. Ah, pero lamig. At least nalamigan naman, di ba? Ang dami naming nakaing chocolate doon. Magkano yung entrance?
Ah, dos, €12 ang adult.
Magkano tayo lahat? 60 na?
68.
68 kami lahat. Pero okay naman, nakakain kami ng ano, chocolate.
Ang dami na naman
Tapos nakapagbaon pa.
Basta mo.
Ah. Hindi na siguro uulan to ng malakas. Pero doon sobrang dilim. Dito okay na.